Magandang araw sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Magandang araw sa inyong lahat. Mga guys, mayroon akong katanungan. Halimbawa, nakaharap nyo si Hesu Kristo, ang ating Panginoon Diyos, na nag-usap kayo ng harap-harapan at tinanong ng Panginoon kung ano ang iyong kahilingan, kung ano ang gusto mong mangyari sa buong mundo. Ano ba ang iyong kahilingan? Ano ba ang gusto mong mangyari sa buong mundo? Iyon ang aking tanong. Halimbawa, nagkita kayo ng Panginoon ng harap-harapan at mayroon siyang tinanong sa iyo kung ano ang iyong kahilingan, kung ano ang nais mong mangyari sa buong mundo, ano ang iyong hihilingin. Ayan mga guys, yun ang ating katanungan. Kung sino man ang mga nanonood dyan na nais maghiling, humiling sa ating Panginoon. Halimbawa, nakausap niyo ng harap-harapan ang ating Panginoon, ano ang iyong hihilingin sa mangyayari sa buong mundo, dito sa ating Pilipinas o saan man sa buong mundo, kung ano ang iyong hihilingin? Ano ba ang iyong kahilingan kapag tinanong ka ng Panginoon ng personal, harap-harapan at nakita niyo ang Panginoon, ano ang iyong kahilingan, ang nais mong mangyari sa buong mundo? Alam mo mga guys, ako, iisa lang ang aking kahilingan. Halimbawa, nagkita kami ng Panginoon Diyos na si Jesucristo at tinanong sa akin kung ano ang aking kahilingan, kung ano ang aking gusto na mangyari sa buong mundo, lalong-lalo na dito sa ating Pilipinas, kung ano ang mangyayari, ang aking hihilingin, isa lang.
Ang aking hihilingin sa Panginoon Jesucristo, ang lahat ng mga gagawa ng masama at nag-iisip pala ng masama, iniisip pa lang ang aking hihilingin, ang lahat ng mga gumagawa ng masama ay magiging estatuwang buhay. Kapag nag-isip ka ng masama, halimbawa naisip mo magnanakaw ka, magiging estatuwang buhay ka na. Iisip ka pa lang na gagawin mong masama. Halimbawa, nagnanakaw ka, nag-iisip kang papatay ng tao, nag-iisip ka ng masamang bisyo na gagawin mo, magiging estatuwang buhay ka na. Buhay ka, lahat ng pangyayari malalaman mo. Kaya lang, hindi ka na makagalaw. Yun ang hihilingin ko sa Panginoon Diyos, na maging estatuwang buhay ang lahat ng gagawa ng masama. Ang hindi pa, kahit hindi pa nakakagawa, basta mag-isip ka lang ng masama, magbalak pa lang, magiging estatuwang buhay ka na. Kaya ayun ang hihilingin ko. Halimbawa kami nagkita ang harap-harapan personal ng ating Panginoon. Kaya kasi magulo na dito sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas. Pag nagkasala ka, kahit napatunayan na na ikaw ang gumawang ng masama, ikaw ang mamamatay tao, ikaw ang kriminal, napatunayan na. Pero wala ang nangyayari. Pag mayroon kang pera, magaling ang iyong mga abogado, pwede kang kumuha ng sampung abogado, mananalo ka dahil magagaling ang iyong abogado. Paano ang walang abogado? Paano yung walang kakayanan na magbayad ng magagaling na abogado? Bibigyan ka lang ng gobyernong abogado. Diba? Ganun lang naman pag di mo kaya. May tinatawag dyan na pag hindi mo kayang magbayad ng abogado, mayroon tayong libre.
ng abogado. Ibibigay sa iyo yung kung tawagin ay P A W. Hindi ko lang alam, basta naririnig ko yun eh. Pagka wala kang kakayanan, halimbawa ang kinikita mo ay minimum lang, hindi ka pwedeng kumuha ng, hindi natin kayang kumuha ng mga sampung abogado, kaya talo. Talo tayo kasi ang kalaban natin, halimbawa ay sampu ang abogado, puro pa magagaling, talo na tayo. Kaya kaya ang nasa isip ko, kung halimbawa makausap ko ang Panginoon ng harap-harapan at may, sas-, may itatanong sa akin ang Panginoon kung ano ang gusto kong mangyari sa buong mundo, kung ano ang hihilingin ko. Kaya isa lang ang aking hihilingin. Pagkat ang hihilingin ko ay maging estatuang buhay ang lahat ng mga nagbabalak ng masama, nagbabalak ng hindi maganda, magbabalak magnakaw, nagbabalak mangurakot. Iyon ang aking hihilingin, maging estatuang buhay. Pero mayroon solusyon yun. Halimbawa, nagbago ka na ng totoo at hindi ka na uulit, talagang taos-puso ang iyong pagbabago, pwede kang makagalaw uli. Iyon ang ano doon. Bagamat naging estatuang buhay ka, ibig sabihin, mayroon kang iniisip na hindi maganda. Mayroon kang nagawang masama. Pero kung magbabago ka ng taos-puso mo, isip hanggang sa iyong kaibuturan ng iyong puso na hindi ka nagagawa ng masama, ika'y makakalaya sa pag-estatuang buhay. Wala nang ano, hiring-hiring, wala nang mga ab-, abo-abogado. Oras na nagbago ka, oras na totoo ang iyong pagbabago na hindi ka nagagawa ng masama, ay ika'y makakalaya sa, ma-, sa magiging estatuang buhay. Kaya iyon ang aking hilingin. Wala nang ibang aking hilingin kundi, kasi ngayon wala eh. Wala naman umaamin ngayon eh. Kahit kitang-kita na. Kitang-kita na na siya ang salarin, siya ang kriminal, siya ang masamang bisyo. Wala, hindi naman aaminin. Kaya ang hiling ko, lahat ng mga gagawa at gagawa pa lang ng masamang ay magiging estatuang buhay. Kaya yun lang ang aking. Kayo, mga guys, ano bang gusto nyong mangyari sa buong mundo? Ano bang kahilingan mo? Kung halimbawa tatanungin ka ng Panginoon, ano ba ang iyong kahilingan na mangyayari sa mundo? Yun, ako, alam ko na ang hihilingin ko. Ang lahat ng gagawa at magbabalak pa lang ng masama ay magiging estatuang buhay. Yun, salamat sa inyong lahat. Thank you.